Good morning, good morning. Good morning po. So kagigising lang namin dahil po ako ay gagawa ng aking authorization letter para sa aking master's degree. Ito po yung misis ko, nag-aayos po ng printer dahil meron pong langgam na pumasok sa aming printer. At kagigising lang po ng misis ko. Yun po ang misis ko. Ito naman yung baby namin. At inaayos po namin ang aming gamit. Kami po nga pala ay mga teacher. Kaya po this thing is very useful for us. So sa mga teacher dyan, shout out. Shout out po sa ating mga teachers na ngayon ay nabawasan na yung kanilang mga trabaho dahil wala na pong posters sa loob ng ating mga paaralan. So blanco na lang kaya ng aming kwarto, ganito na lang po. Sa ating mga teachers, shout